May mga nakakagimbal na predictions mula sa Catholic Church na dapat nating pagtuunan ng pansin. Mga propesiya tungkol sa tatlong araw ng kadiliman o 3 Days of Darkness, matitinding sakuna at mga pangyayaring tila babago sa mundo. Sa video na to, aalamin natin ang mga predictions ng Catholic Church mula sa mga santo, mystics at propeta. Totoo nga ba ito? At anong sinasabi ng Biblia tungkol sa mga huling araw? Manatili hanggang dulo para malaman. Ito ang Kaalaman Studios. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman Studios, i-like ang video na to at pindutin ang notification bell para updated ka sa ating mga kaalaman. Ang mga predictions ng Catholic Church tungkol sa tatlong araw ng kadiliman o 3 Days of Darkness ay may matibay na batayan sa Biblia. Sa Joel 2 verse 30 to 31, sinabi, "And I will shew wonders in heaven, and in earth, blood and fire, and vapor of smoke. The sun shall be turned into darkness, and the moon into blood." Ganyan din ang sinasabi ng Matthew 24 to 29, kung saan bababa ang matinding dilim bago ang araw ng paghukom. Sa mga predictions ng Catholic Church, may mga babalaan ng matinding sakuna, lindol, bagyo, pagbaha, sunog, digmaan at gutom. Ang mga ito ay sinasabing palatandaan na malapit na ang 3 Days of Darkness. Sabi ng mga santo at mystics, darating ang isang matinding pagsubok, isang panahon kung saan ang mundo ay babalot ng matinding dilim at walang ibang makapagbigay ng liwanag kundi ang blessed candles. Maraming santo at mystics mula sa Catholic Church ang nagbigay ng predictions tungkol dito. Una, si Blessed Anna Maria Taigi ng Italy ng 19th century. Ayon sa kanya, magkakaroon ng 3 Days of Darkness kung saan ang mga demonyo ay lalaganap sa mundo. Ang hangin ay magiging nakakamatay at walang makakaligtas maliban sa mga mananatili sa loob ng kanilang tahanan habang nananalangin. Pangalawa, si Marie Julie Jahenny ng France ng 19th century. Sinabi niya na ang tatlong araw ng kadiliman ay magaganap sa isang Huwebes, Biyernes at Sabado. Sa panahong ito, babagsak ang apoy mula sa langit at ang mundo ay magmumukhang isang malawak na sementeryo. At pangatlo, si Sister Elena Aelio ng Italy ng 20th century. Ayon sa kanya, ang 3 Days of Darkness ay magiging pinakamatinding parusa sa kasaysayan ng mundo. Ang mga makasalanan ay mawawala at maghahari ang liwanag ng Diyos. Sa mga predictions ng Catholic Church, may mga palatandaan bago maganap ang 3 Days of Darkness. Ang una, matitinding kalikasan at sakuna, lindol, bagyo, tsunami at matitinding pagbaha. Pangalawa, ang kaguluhan sa mundo, ang rebolusyon, digmaan, pagbagsak ng gobyerno at moralidad ng tao na unti-unting nawawala. Pangatlo, ang kawalan ng pananampalataya. Maraming tao ang lalayo sa Catholic Church, magpapabaya sa kanilang pananampalataya at maging alipin ng makamundong kasiyahan.
Pang-apat, papalakas na pagsubok ng simbahan. Maraming pari at relihiyoso ang maliligaw at magkakaroon ng matinding pagsubok sa Catholic Church. Paano nga ba maliligtas? Ayon sa Catholic Church, may mga paraan para makaligtas sa tatlong araw ng kadiliman. Manatili sa loob ng bahay. Sa sandaling magsimula ang dilim, huwag lumabas. Ang sinumang lalabas ay hindi na makakabalik. Pangalawa, maghanda ng blessed candles. Ayon sa predictions ng Catholic Church, ang blessed candles lamang ang makapagbigay ng liwanag sa panahon ng tatlong araw na dilim. Pangatlo, magdasal at manalig. Ang rosaryo ang pinakamalakas na panlaban at sa kasamaan, magdasal ng taimtim at humingi ng awa sa Diyos. At pang-apat, huwag tumingin sa labas. Ayon sa mga mystics, ang sino mang magbukas ng bintana upang tingnan ang labas ay mamamatay sa takot. Ang mga predictions ng Catholic Church tungkol sa 3 Days of Darkness ay isang babala para sa ating lahat. Totoo man o hindi, mahalaga na maging handa tayo, hindi lang sa pisikal na paraan kundi lalo na sa ating pananampalataya. Ano sa tingin nyo? Sa dami ng predictions ng Catholic Church, posible kaya ang mangyari ito? I-comment sa baba ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like, follow, subscribe at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos.